Dito namin napagtanto na dapat pala noon pa kami nagdesisyon na hindi dapat kami natakot sa mga bayarin. Sa katunayan, hanggang ngayon buhay pa rin naman kami. Nakakain pa rin kami at nakakabayad ng bills na matagal namin ikinatakot. Minsan kasi nabubuhay tayo sa takot, kaya hindi agad-agad tayo nagdedesisyon. Napaka-importante ang pagdedesisyon dito po sa buhay natin. Naniniwala kasi ako na ang negosyo ang tuluyang makakaalis sa atin sa bula ng kahirapan. Ang kalaban kasi natin dito ay ang oras na akala natin eh maaga pa, bata pa tayo, uh, malakas pa tayo, kaya hindi agad-agad natin pinagdedesisyonan ng mas maaga pa sana yung mga mga desisyon na kailangan na natin kaagad-agad desisyonan. Oo. Kaya kung isa ka sa katulad namin na patuloy na lumalaban sa bula ng kahirapan, halika na, uh, magdesisyon ka na, ngayon na.